Yan mga kapilipi. Malakas po yung ulan dito sa Ayala, Alabang. Meron po tayong uh, lalakarin. Punta tayo. Yan. Ito po ay nasa loob po tayo ng uh, Alabang Village, mga kapilipi. Yan. Ito po yung uh, Ayala Alabang Village, mga kapilipi. Kita nyo po yung loob niyan. Malawak at malapad yung mga kalsada dito. Sa Ayala Alabang Village, mga kapilipi. Uh, what's up dyan? Uh, shout out sa inyo mga kapilipi. Maulan po rito sa amin. Sa Pilipinas. Yan. <clears throat> Mga kapilipi. Lakas po yung ulan, mga kapilipi. Shout out. Yan mga kapilipi. So, nandito na tayo mga kapilipi sa uh, Madrigal Avenue, mga kapilipi. Ito po, malakas po yung ulan dito sa Alabang. Yan mga kapilipi. Tag-ulan po kasi ngayon, kaya ito yung aking munting video. Mga kapilipi, masisilip nyo yung uh, looban ng uh, village, ng Ayala Alabang Village. Ito po yun. Shout out po sa mga nakapuno ng ating uh, munting video. Pasensya na. Maulan po, malakas po yung ulan. Hindi tayo makagala ngayon mga kapilipi. Malakas po yung ulan.
Yung iba ngayon, mga papauwi na galing ng trabaho. Yan mga kapilipi. Okay, shout out po sa inyo, sa inyo lahat dyan, mga kapilipi. Malakas po yung ulan. Very heavy yung uh, ulan dito. Malakas talaga. Bahay ito mamaya. Yan. Mga kapilipi. Ito po yung uh, palabas po tayo ng gate, mga kapilipi. Ayan, oh. Kita nyo itong uh, village na sa loob. Malakas po yung ulan doon sa loob ng village. Ayan, lalabas po tayo ng gate, mga kapilipi. Slow down, slow down. Ayan, mga kapilipi. Ayan. Shout out again sa inyo. Magandang hapon na maulan. Ayan. Tayo ay palabas na ng gate ng um, village, mga kapilipi. Uh, sino nakakaalam dito sa village to? Ito po yung Ayala Alabang Village. Palabas tayo ng gate, mga kapilipi. Wow. Lakas po talaga yung ulan dito. Ito yung aking nagagawa pag uh, wala akong kasama. Kapag video kahit pa paano. Kung saan mga ito, ito yung mga pinupuntahan ko. Yan. Ayan. Ayan, oh. Ay, baha na, oh. Ayan, oh. Mga kapilipi. Hindi tayo scammers, mga kapilipi.
Papasok tayo ng uh, Petron mga kapilipi. Tayo ay magpapagas. Kailangan natin magpagas. Ayan mga kapilipi, oh. Malakas po yung ulan dito. Ayan. Ayan. Rainfall mga kapilipi. Ayan mga kapilipi, shout out sa mga nakapanood ng aking munting video. Ayan, pasensya nyo na. Ito lang aking tanging maiambag sa aking, uh, sa aking channel. Wala pong iba. Kaya tayo ay magpapagas sa Petron kasi malayo ang ating uh, biyahe. Ayan mga kapilipi. Papagas po tayo sa Petron mga kapilipi. Ayan, paglabas po ng village ay meron pong Petron dito. Mga kapilipi. Mamimili tayo kung saan tayo magpapagas mga kapilipi. So, puno. Ayan mga kapilipi. Ayan, dito tayo mga kapilipi. Ayan. Papagas tayo dito. Yan na! Ayan. Okay. Turbo, turbo, turbo. Ayan. Dalawang libo. Ayan, magpapagas tayo. Dalawang libo. Ayan, uh, dito tayo sa Petron, mga kapilipi. Ayan, oh. Turbo. Ang ating gas. Ayan. Ayan. Ito kuya, oh. two thousand. Thank you. Ayan mga kapilipi, pagas tayo. Mga kapilipi. Nasa Petron tayo. Tayo ay magpapagas. Papagas tayo.